Mga kabagtit, ayan, uwian na at uwian na kami ni Ate Ba. Ako, kita mo naman ang ate ko maganda.
Ano mo dito yung pagbalo naman, nagregat mo dito rin mo.
Ayan o. Oh. Ayaw niya makita ang pagmumukha niya kasi maganda nga siya.
Pangit siya.
<laughs> Shy! Kasi nakapag-A na yan. <laughs> Ay. <laughs> Let's go! Samahan niyo kaming umuwi.
Marunong kayo na.
Uy! O, tama.
Kaya ano?
Dahil uwian na. Susunod na daw kami. Ayan naman ang ating sister na maganda. Siyempre, siya ang aking driver ngayon. Siya ay naging isang rider. O, diba?
Ano ka laki? <laughs>
Beautiful. Tapos ayan. Tapos mahulog ako. Gungunam ko na napay. <laughs> At syempre, kita mo ba kinaantay na ako ng aking mister? Wait lang. Diyan ang aking mister. Mas, Han?
Gagamba, orayin na ka?
Kanini unad.
Atani. Agsakay ka kanya nan.
Oo. Ayan ang aking mister na pogi. O, dyan ako sasakay.
Agsakay ka garodan. Oy, asawa da. Kitam natin natin.
Atan. Ano? Yeah, ay, ay, ay. Diba't nauna ng ating ate? Bak. Dahil ni manam ah. Sasakit itong tuhod na nga padak. Kuhanin iti.